SMNI, Balita Totoo.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 11:34 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Problema sa No Contact Apprehension Policy, pinaaayos ng ilang senador.
Headline.
Pagpapatupad ng NCAP, dapat pinag-usapan ng masinsinan ayon sa LTFRB.
Headline.
Mayorya sa mga Pilipino hindi sang-ayon sa impeachment at pagpapakulong sa mga Duterte.
P78.24M halaga ng nasamsam ng mga ilegal na droga noong nakaraang linggo ayon sa PDEA.
Headline.
120 million pesos na fake luxury products nasabat sa unang bahagi ng buwan ng Mayo ayon sa NBI.
Headline.
Sa ating international news, dose-dosenang tao sugatan matapos sumalpok ang sasakyan sa isang pagtitipon sa Liverpool, United Kingdom.
Headline.
Sa ating sports news, Alyssa Eroa nasa Zus Thunderbelles na. At sa ating showbiz news, Eleanor the Great ni Scarlett Johansson sa May 30 ang nationwide release sa US.
Headline.
Freddie Aguilar, pumanaw na.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Martes, May 27, 2025. Ako'y makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, nagkaroon ng 31 volcanic earthquakes ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island sa nakalipas na 24 oras. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, May 27, 2025. Ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon ay nagkaroon ng 13 volcanic earthquakes. Samantala, ang Bulkang Taal sa Batangas ay nagkaroon ng 5 volcanic earthquakes, kabilang na ang 2 volcanic tremors na nagtatagal ng 2 minuto. Ang Bulkang Mayon naman sa Albay ay nakapagtala ng 2 rockfall events.
Sonshine News Blast.
Nagkasundo si Pangulong BONGBONG MARCOS Jr. at ang Prime Minister ng Laos na palawakin pa ang kooperasyon nila sa iba't ibang larangan. Halimbawa narito ang kalakalan, edukasyon, depensa at digital innovation. Kasama na rin dito ang sektor ng agrikultura, skills development at turismo. At sa kalakalan naman, mula sa $7 million noong taon 2019 ay nasa $13.72 million na ito noong taon 2024. Nasa higit 2,000 ng mga Pilipino naman ang sumusuporta sa bansang Laos, partikular na sa larangan ng edukasyon, pananaliksik at arkitektura.
Sonshine News Blast.
Target ng Pilipinas at Vietnam ngayon na mas maiangat pa ang ugnayan ng dalawang bansa. Ito ang napag-usapan ni Pangulong BONGBONG MARCOS Jr. at ng Vietnamese Prime Minister nang sila ay magkita sa nagpapatuloy na 46th ASEAN Summit. Paigtingin din nila ang pagtutulungan sa larangan ng agrikultura, food security at people-to-people exchange. Kasabay nito ay nagpaabot naman ng pakikiramay si Marcos Jr. sa pagpanaw ni dating Pangulong Tran Duc Lung noong May 20, 2025.
Sonshine News Blast.
Mga magsasaka umaaray, kita sa bentahan ng palay sa NFA, kulang pa sa puhunan. Si Shin Atorno sa detalye.
Ito ang kasalukuyang sitwasyon ng bodega ng National Food Authority sa San Miguel, Bulacan. Puno ito ng sako-sakong palay na parehong bagong ani at lumang supply. Sa dami, halos hindi na ito magkasya sa bodega. Yan ang dahilan kung bakit maraming magsasaka ang nahihirapang magbenta ngayon. Isa na riyan ang magsasakang si Roberto Suryo na matagal nang nakaani ng palay ngunit hindi pa naibebenta.
Mapakahirap po. Unang-una po, saka mahal po ng mga materyales po sa bukid, ang mga insecticide, fertilizer. Wala na po natitira talaga sa magsasaka. Dahil po sa baba ng presyo ng palay. Halos mga 50 to 30% po talaga nagiging lugi ng magsasaka ngayon. No choice naman po kami, ma'am.
Dadaan pa raw sa butas ng karayom ang mga magsasaka dito sa Malolos, Bulacan bago makabenta ng palay sa NFA. Sa dami kasi ng proseso kailangan pagdaanan, lalo na sa mahigpit na pamantayan ng kalidad, madalas nare-reject ang kanilang ani. Ang ending, napipilitan silang ibenta ito sa trader sa presyong halos walang balik o kaya'y binabarat na lang. Sa Malolos, Bulacan naman, sapilitan namang binuksan ang warehouse ng NFA kahit hindi pa tapos ang pagre-repair nito.
Marami kasing warehouses na under repair pa at matatapos na. Katulad nito, actually hindi pa tapos to, pero pinabuksan na namin eh because nga may clamor na wala na mapaglagyan eh.
Kaya ang magsasakang si Roberto ay agad na tumungo sa nasabing bodega upang maibenta na sa NFA ang palay na dapat sana ay matagal nang naibenta sa gobyerno. Ang problema lang niya, hindi siya sigurado kung kikita siya sa 150 kaban ng palay na ibinenta sa NFA.
Dadaan pa kami sa butas ng karayom kasi dadaan pa sa classifier. Di po namin alam kung re-reject o hindi. Kaya ako po ma'am, dala ko po ngayon mga 150 po. Sa 40% pa lang po chance namin ma'am. Para pera na sana, eh, aantayin pa namin ng ganong katagal. Ang tagal po kasi ng proseso eh.
Ang magsasaka namang si Rizaldi, kumita rin pero malayo sa halagang inaasahan niya.
No choice kami sa ganong pamamaraan kapag hindi ho nakuha ng NFA, edi ilalabas po uli namin yan ng compound ng NFA para maaaring ibalik muna na sa aming bodega. Ihahanap naman namin ng maganda-gandang presyo.
Sa katunayan, nakipagdialogo si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga magsasaka sa Bulacan upang malaman ang kanilang mga problema. Ilan sa mga inilahad sa kalihim ay ang problema sa logistics dahil isang truck lamang ang umiikot sa Bulacan para mamili ng kanilang mga palay.
The NFA has purchased 90 trucks this year. No, 14 dumating na or 16 yata. Then for next year, bibili pa sila ng 130 trucks. Pero meron din kaming ilalagay sa aming GAA na 500 trucks na pinag-usapan ni Kanino kanina na malamang yung 500 trucks na yon to address yung mga future harvest seasons natin.
Bukod pa riyan, ang napakamahal na presyo ng pataba dahilan kung bakit ang ilan ay luging-lugi na. Karamihan kasi sa mga trader ngayon sa Bulacan ay binabarat sa 11 pesos hanggang 15 pesos ang bilihan ng palay. Para sa mga magsasaka, hindi ito makatao. Samantala, bukas naman ang kalihim sa posibilidad na maglabas ng rekomendasyon upang muling itaas ang kasalukuyang 15% na taripa sa imported rice sa ilalim ng Executive Order No. 62. Pero kailangan pa raw konsultahin ni Laurel ang mga economic manager ukol dito.
Wala pang percentage point, pwede na i-consider mag-increase a little, little by little, no? But it's a matter of timing eh. I will not increase for now dahil nga tapos na yung harvest season sa dito tsaka sa origin, ano, yung mga nagbebenta. Kung magtataas man tayo ng tariff, siguro kung kailan na yung harvest season ng mga nagbebenta para hindi tayo tamaan masyado. It's a matter of timing and managing it, eh, no?
Patatandaan na iba't ibang grupo mula sa nasabing sektor ang pumalag sa nasabing EO dahil tanging importer lamang ang makikinabang dito na maaring magdulot pa ng mas malaking pasanin sa sektor ng agrikultura. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nananawagan sina Senate President Chiz Escudero at Senator Grace Poe sa Metro Manila Development Authority o MMDA na ayusin ang mga problema sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ayon kay Escudero, mabagal ang proseso ng pagpapadala ng notices of violation dahil snail mail pa rin ang gamit. Dapat aniyang gumamit na ng email at ayusin ang mga traffic sign at lane markings para malinaw sa motorista. Ayon naman kay Poe, suportado niya ang paggamit ng teknolohiya kontra koto pero dapat daw sumunod sa global standards. Iminungkahi din niya ang high-resolution cameras, GPS evidence, SMS notices at isang online portal para sa mabilis na apela. Dagdag pa ni Poe, ang NCAP sa Metro Manila ay dapat magsilbing pilot test bago ito ipatupad sa buong bansa.
Sonshine News Blast.
Dapat mapag-usapan muna ng masinsinan ang pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Halimbawa sa magpupulong para rito ay ang Metropolitan Manila Development Authority, Land Transportation Office, Local Government Units at mga transport group o operators. Mungkahi ito ng tagapagsalita ng Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB na si Attorney Ariel Inton sa panayam ng SMNI News. Anya, dapat magtulungan ang mga nabanggit dahil masyadong mabigat ang ipinanukala ng pamahalaan. Lalo na ang operator ang magbabayad ng multa imbis na ang driver na lumabag sa batas trapiko.
Sonshine News Blast.
Kasalanan yan, yan ang pinili ng driver. Eh, hindi po. Again, I will stress this point. Traffic violation ay iba sa franchise violation. Kapag franchise violation, sagot po ng operator yan. Pag traffic violation, personal po yan sa sino man ang nag-violate ng traffic.
Mabagal din ayon kay Attorney Inton ang proseso sa mga lumabag ng traffic rules dahil aabutin pa ng ilang araw bago makarating sa operator. Pagdating sa operator, minsan umaabot na ng 300,000 pesos ang multang babayaran.
Sonshine News Blast.
Kailangan may scheme. Meron na ano dyan, may guidelines pa dyan. Kasi sinasabi nila, hindi naman money making yan. Eh kung hindi money making, maganda na kapag yung driver, eh, sinubmit mo yung pangalan ng driver, hindi siya makabayad, eh di saka isuspend mo yung driver's license. Patawag mo yung driver mo yun.
Ang tinig na ng LTFRB spokesperson na si Attorney Ariel Inton. Matatandaan na ilang transport group na rin ang umalma sa pagbabalik ng NCAP dahil maliban sa hindi malinaw ang proseso, ay bigla ring dumami ang lugar na nasasakop nito. Kabilang na ang mga maliliit na lansangan taliwas sa unang pahayag ng MMDA na tanging pangunahing lansangan lamang gagana ang operasyon ng NCAP.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:46 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Samantala, iginiit ng tagapagsalita ng Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB na si Attorney Ariel Inton na dapat walang diskriminasyon sa sino mang pasaherong sasakay sa mga pampublikong sasakyan. Partikular na binibigyan diin nito ang plus size ng mga pasahero na umano'y tinaasan ang singil dahil sa bigat ng timbang.
Sonshine News Blast.
Sa pamasahe po, wala pong variation ng pamasahe na kung ikaw ay 200 pounds pataas, doble na ang bayad mo. Wala pong ganon. Ang pasahe, kunyari ang pasahe ay 15 pesos, yan ay for one passenger, regardless of your size, color, appearance, or whatever. Ngayon, magbabago lang po yan pasahin yan sa'yo personally kapag ikaw ay PWD, student, o kaya naman ay senior because meron mga discount yan.
Ani Inton, maaaring makansela ang prangkisa ng operator kung mapapatunayan na may nangyaring diskriminasyon sa mga pasahero. Maaari ring patawan ng suspensyon ang lisensya ng driver.
Sonshine News Blast.
Kapag ka nasa public transport, talagang ganon. Meron tayong batas na dapat sundin. Kasi kung iyaan ay magdi-discriminate ka dyan, which is a franchise violation, maaring masuspend ang prangkisa ng operator. At yung driver naman, pwede i-recommenda na yung kanyang driver's license ay masuspend. Bakit? Kasi batas yun eh. Meron ka pang criminal case dyan. Pagka minamalas-malas ka, dinimanda ka ng tao na kinutya mo yung PWD o hindi mo sinunod yung batas sa senior citizen law, meron ka pang kasong haharapin doon.
Ang tinig ng LTFRB spokesperson na si Attorney Ariel Inton. Sa ngayon ay nasa 13 piso ang pamasahe ng traditional jeep habang 15 naman sa modern jeep. Matatandaan na nagkaroon ng diskriminasyon noong 2024 sa Parañaque City kung saan sangkot ang driver ng jeep at asawa nitong konduktora matapos na i-body shame ang isang 29 years old na babaeng pasahero.
Sonshine News Blast.
Hindi sangayon ang mayorya sa mga Pilipino sa paghahain ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa survey result na ibinahagi ng Pulse Asia, 50% ang hindi sangayon na ma-impeach ang pangalawang pangulo. 28% lang ang sang-ayon sa hakbang na ito. Sa kabilang banda, higit kalahati rin sa 1,200 respondents sa parehong survey ang hindi sang-ayon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay nga sa isinagawang survey noong May 6 hanggang 9, 2025, 58% ang hindi pabor habang 26% lang ang sang-ayon na makulong si FPRRD.
Sonshine News Blast.
Tuturuan ng basic Korean language sa mga pulis ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, lalong-lalo na sa mga established communities o tourist spots na maraming Korean nationals. Ito ay para matugunan ang mataas na bilang ng Korean criminal incidents sa bansa. Kadalasan sa mga naitatalang krimen sa bansa na kinasasangkutan ng Korean nationals ang pagnanakaw, panloloko at pagpatay.
Sonshine News Blast.
DILG, sinabi ang publiko dapat ang magsabi na ligtas sila, hindi ang mga datos. Criminal record ng isang tao mabilis nang matutukoy sa bagong app na ipatutupad ng pamahalaan. Si Paul Montebon sa report.
Hindi nagkakatugma ang mga ulat ng pulisya tungkol sa pagbaba ng krimen at ang nararamdaman ng publiko, ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Para sa kanya, hindi sapat na umasa lamang sa mga numero. Ang dapat maging batayan ay kung nararamdaman ba ng tao ang kanilang kaligtasan sa lansangan.
May disconnect. Ang pulis lagi nagre-report crime solution efficiency, index crimes. Ang dami nilang nire-report na crimes eh. At laging good looking ang report. But what is the only metric that matters? Isa lang naman ang metric importante. Do the people feel safe? Ayan lang yon. Lahat ng statistics pwede mo ibato. Pero isa lang. Do the people feel safe? Ayun ang aim namin.
Giit ni Remulla, hindi pwedeng mga numero lamang ang pagbabatayan, dapat kasama ang opinyon ng mamamayan sa pagsukat ng tagumpay ng kampanya laban sa kriminalidad.
It's not just about presenting statistics. Hindi pwede yung numero mo, ang galing mo, ang galing ko, ang galing ko, ang galing ko. Hindi pwede yan. Dapat ang tao nagsasabi, "Ang galing nyo, ang galing nyo, ang galing nyo." Hindi pwedeng kami lang, dapat pati sila.
Kaya naman humingi ng 3 buwan si Remulla upang makita ng publiko ang mga positibong epekto ng mga polisiya.
Give us 3 months, I think mararamdaman na ng mga tao yan.
Isa sa mga planong ipatupad ngayon ng pamahalaan upang mapabilis ang pagtukoy sa mga kriminal ay ang isang bagong app. Sa pamamagitan nito, mabilis nang makukuha ang criminal history ng isang tao gamit lamang ang litrato o pag-scan ng kanilang ID.
The Philippines is a developing country. Ay, almost there. Yung maganda na. Pero wala tayong central database for criminals sa Pilipinas. That's number one. Wala tayong central database sa itsura. Wala tayong pictures nila eh. Diba? Buong Pilipinas yan, ah. Ang aim ko within this year ay magkaroon ng central database at magkaroon ng app na yung pulis natin, basta pipicturan yung tao, alam kagad kung ano ang record niya.
Target ng pamahalaan na gamitin ang app sa mga checkpoint upang matiyak na walang kriminal ang makalulusot saan man sa bansa.
In that way, kung mga checkpoint, kung may mga sisitahin, alam kagad kung anong history ng tao. Ngayon, hanggang ngayon, wala pa rin tayong ganun. <clears throat> Kung naaresto sa, lagay mo sa Taytay, Palawan, naaresto mo ron, hindi mo alam kung may criminal record siya sa Makati. Kung nagtatago lang, pwede niya palitan ang pangalan niya eh. So ngayon, with the proper database, makukuha na natin lahat yan.
Ipinaliwanag ni Remulla na masasakatuparan lamang ang mga planong ito sa susunod na budget hearing ng kanilang kagawaran. Habang wala pang pondo, pinapalakas na nila ang presensya ng mga pulis sa mga lansangan upang mas mapababa ang krimen. Bagamat kusang nagbitiw sa gabinete ni Pangulong Marcos Jr., tuloy pa rin si Remulla sa kanyang tungkulin habang hinihintay ang pinal na desisyon sa kanyang posisyon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nasa 78.24 million pesos ang halaga ng mga ilegal na droga na nasamsam sa buong bansa mula May 16 hanggang 23, 2025 ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa breakdown, 10,993 grams ng shabu ang nakumpiska, 5 milliliters ng liquid shabu at 2.30 grams ng ecstasy. Nasa 1,502 grams naman ang nakumpiska na marijuana kush, 134.34 grams ng tuyong dahon at brick ng marijuana, 31.85 grams ng tuyong dahon ng marijuana na may tangkay, 8,000 grams ng tuyong tangkay ng marijuana, at 3,500 marijuana plants. Naaresto rin mula sa 60 anti-drug operation sa bansa ang nasa 75 high-value targets. Sa naturang bilang, 62 rito ay drug peddlers, 6 ang mga may-ari ng drug den, 20 ang drug den visitors, 3 ang mga empleyado ng drug dens, 3 ang drug possessors at 1 ang drug user. Madalas na isinagawa ang mga operasyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Central Visayas, Caraga, Cordillera at National Capital Region.
Sonshine News Blast.
Nagkakahalaga ng mahigit 120 million pesos ang nasamsam ng mga fake luxury products sa unang bahagi ng Mayo ayon sa National Bureau of Investigation. Partikular na nasabat ang mga ito sa Manila at Parañaque. Ginawa ang operasyon noong May 12, 2025 matapos magsampa ng reklamo ang legal counsel ng luxury brand na Louis Vuitton. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines ang mga suspect.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Sugatan ang dose-dosenang tao matapos salpukin ng isang sasakyan ang mga nagtitipon sa Liverpool, United Kingdom nitong Lunes, May 26, 2025. 27 rito ay sinugod sa mga lokal na ospital habang 20 ang nakapagtamo ng minor injuries. Ayon sa Merseyside Police, inaresto na ang hinihinalaan driver matapos ang insidente. Nilinaw naman nilang hindi ikinukonsidera ng pulisya na terorismo ang sanhi ng insidente. Daan-daang libong taong nagtipon para sa parada bilang pagdiriwang ng pagkapanalo ng Liverpool Football Club sa English Premier League.
Sports, Sports News Blast.
Maglalaro na para sa Zus Coffee Thunderbelles si Alyssa Eroa, ang dating libero ng Galeries Tower High Risers. Sinasabing ang hakbang na ito ay tinuturing ng Zus Coffee na napapanahon dahil nananatili pa ring hamon sa kanilang koponan ang floor defense. Noong nasa Galeries pa si Eroa bilang team captain, nakapasok ang High Risers sa quarterfinals ng 2024-2025 PVL All-Filipino Conference. Ito ay matapos talunin nila ang veteran team na Cignal HD Spikers sa loob ng 5 set.
Showbiz News Blast.
Sa lahat naman ng fans ni Scarlett Johansson, wala pang pinal na release date kung kailan matutunghayan sa ibang bansa ang kanyang drama film na Eleanor the Great. Ito ang pelikula kung saan sa unang pagkakataon ay nagsilbing direktor ang veteran actress na si Scarlett. Batay sa anunsyo sa May 30, 2025 ay sa buong Estados Unidos pa lang ang malawakang release ng pelikula. Ngunit noong May 20 ay nagkaroon na ito ng premiere sa Cannes Film Festival. Sa pelikula, sentro ng kwento si Eleanor na ginampanan ni June Squibb, isang 94 years old na biyuda mula Florida, USA na nawala ng kanyang matalik na kaibigan na isang Holocaust survivor. Samantala, sa July 2 naman ang magiging release ng action fantasy drama na The Old Guard 2. Dito ay bida isa ring top-billed Hollywood actress na si Charlize Theron. Ang kwento nito ay ang muling pagbabalik ni na Charlize at ang kanyang grupo ng mga immortal na mandirigma upang harapin ang isang bago't makapangyarihang kalaban na nagbabanta sa kanilang misyon na protektahan ang sangkatauhan. Ang hamon nga lang ay mortal na si Charlize na gumaganap bilang Andy sa sequel na ito. Sa kabilang banda, pumanaw na ang Filipino folk singer na si Freddie Aguilar 1:30 ng madaling araw kanina, ngayong Martes, May 27. Sa ulat na sa Philippine Heart Center si Aguilar nang ito ay binawian ng buhay. Sa ngayon ay wala pang karagdagang detalye hinggil sa ikinamatay ng folk singer.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In John 15:13, "Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends." Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan.
Sonshine News Blast.
Inyong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, May 27, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado.
Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.